Hello guys, good morning sa atong tanan, guys. For today's video, guys, pahuway sa ko karong adlaw og panglimpyo, guys, kay <coughs> mag-budget na pud mi sa tubig, guys, kay ngano baka di na pod mo agas unya. Dayon ang ako ang bana, guys, nang travel na pud sila kaganina, di to sila mauli karon unya. Ugma kay holiday man daw kuno ugma, pero naa gyapon sila trabaho, guys, bisag holiday kay kanang gaapa sila sa kuan, nag-apa sila sa trabaho nila ba nga mahumantanan ang barangay nga i-audit sa iyahang amo. Na ako'y kauban na niya matulog, guys, na ako'y kauban diri sa balay, ang akong pamangkin. Ignabi. Hello, guys.
Hello.
Mao na akong kauban matulog unyang gabi diri, guys. Diri diri gahapon pa na siya di ari, guys. Kay nag-ingon man daan iyahang daddy, ako ang bana, nga sa balay siya patulogon kay mag-travel lagi daw sila karon kay mag-uol lagi siya nga mag-travel siya nga ako ra ri usa sa balay. Labaw na nga daghan na kay nahitabo diri sa moang lugar sa MJK. Daghan na kay nahitabo kana bitang gipang katkat ang mga balay, gipang kawatan, guys. Mo na nga akong bana mag-uol siya ako ra isa, pero di ba jud ko mahadlok, guys, oy, ug buto na hunaon. Pero akong bana maguol man siya, kinahanglan na adyo kuno ko'y kauban mo to nga akong pag-umangko na tunong man pud nga wala siya klase. <coughs> Mo to ni uban <coughs> ni uban namo kagabi eh. Kay sa March pa man daw ni ilang klase daw kuno. O so nara ko'y kauban diri, guys, o mag-travel akong bana kay busy kayo akong bana karon, guys, sige sila travel, pero mas maayo pod hinuon kay para madungag-dungagan pod ang iyahang kita. Malipay man mi, guys, mag-travel na sila permi kay naman po na sila allowance nang pang-travel nila, guys, so mapun-punan ra gid ihang sweldo. Di makaginhawa-ginhawa ra pud mi gamay kay mapun-an man pud gamay. Ana ana ra gud. Mao to nga. Thank you, Lord, kay blessings man na ingon ana. Tagaan sa Ginoo blessings na pud. Nag-vlog maayo karon, guys, kay naka-vlog ko og sayo. <coughs> Kita gasagaran mag-vlog ko hapon na baya. Akong gisuot ang sanina sa akong bana, guys, kay miingon man gud siya nga ay ang iyang sanina suoton nako. Ako man gid po nang suoton iyang sanina, guys, pag wala na siya diri. Iyan ang sanina kung suoton kanang hinubuan niya kay kanang mingawon baya pud tag bana, no, kay tagpila baya na sila kaadlaw mo uli, usahay straight gyud na sila one week di mo uli. Then usahay pod mouli na sila og kuan kuan Tuesday. Lunes tulog, <clears throat> Lunes tulog sila dito gabi eh. Uli na sila Tuesday. Na.
Mao to nga. Salamat ko sa Ginoo kay gat sige na og travel si Banana. Mapun-an ra to ang mga kuan kay ning mahal naman ang mapalitonon karon, so masobra-sobrahan na ra gyud pud ta gamay sa sweldo. Ay kidahon kaayo to. Magsige remind pagkaon langga, pagkaon langga. Nanambok na ko sige kaon. Gabii pod nangaon pod mi mga unsa na tong orasa, mga alas 11 sa gabii na ngaon na pod mi. Ganinang buntag kaon pod mi, dungan gihapon mig kaon kay tarabi lagi siya. Nya ganina na pod alas 11 kaon na pud ko. Kinsa may di mo dako ang nawong o ning dako nang nawong. Pero okay na ni akong lawas ingon ani guys kay kasa katong parte na kong niwanga. Mura ko gibitok ato. Unang dili pud ko magpalabig pa dako, sakto ra ni siya, maintain ako ni nga lawas. <clears throat> Mag-exercise lang ko kanang kuan, dili ko magsumba na kay mugamay ko mugamay jud ko magsumba ko guys ay kay katong sumba na ko nga perting kusuga kaayo mga 2 weeks lang nako i-maintain guys magsumba ko, magamay dayon ko dayon magkuan og kaon, mag-diet sa kaon. Mao to nga dili na ko magsumba guys, kanang mag-exercise lang ko nga magamay akong tiyan. Nya usahay kapuyan mo ko mag-exercise pod guys ay mo nang imbis nga magsugod na ko makuan na hinuon maundangan kay kaning maabot ang katapol. Labaw nag <coughs> kapoy kay ko diri sa balay kanang bag-o ko diri maglimpyo ana. Kapuyan naman ko magkuan, magsumba ana. Otong kuan ma undang-undangan jud. Itong mga natoy adlaw guys nga wala ko ka vlog kay gitapulan ako guys, Ginoo ko. Labaw nagyaglantaw nato sa to ang mga vlog, yaglantaw nako sa Facebook mo decrease. Hay kay kasi kanang di ko mulili sa cellphone nako. So imbis nga mo increase mo decrease na hinuon kay kapuyan ko say maglili sa cellphone kay magsakit atong mata. Mo decrease guys, imbis nga daghan na unta tag kaning mga viewers nga ning decrease kay kana bitaw na mo follow nato nga dili nato ma-follow dayon, bawion man na nila. Pero ang ako ang YouTube Okay na akong YouTube, guys, na 600 kapin ang akong subscribers. Sa doon na siya, 700 na siguro to kay kagahapon gilantaw na ako kuan man to 600 600 698. Oh, 698, kulang na lang para mo 700. Kaluoyan sa Ginoo, maabot day nag isa ka libo, 1,000 kapin akong subscribers. So pwede na ta mo apply sa ako na mo ni na kana mag-monetize na ba? Mo-apply na dayon ta ana para <coughs> matigom ang mga viewers ug ang watch hour. Mo man ko ano basayon sa kaning YouTube. Ang Facebook pod lahi man pod na ilang ko anon ana kay ang Facebook bisan og daghan kay ka viewers niya, di ka magsige og ukab sa imong cellphone mo decrease siya. Ana. Muna nga bisag kapoy kapoy na kay kong lawas usahay mo ko maning kamot ko nga maka-vlog ko, maka-upload ko kay para kuan ma-maintain ang ato ang upload ba, tag-adlaw ta na ma-upload ana. Ay, Diyos ko Lord. Kay para sa ko guys, akong nahuna kanang sugdan naman din nako. Ay, ato na lang gining i-continue kay nasugdan naman ang kaldero starring sa lamisa. Kay ganina guys, nangaon man sa kong bana, nara diri kaon pa na akong pag-umangkon. Munang gibutang na nako sa lamisa ang kuan kay sabaw man gud na siya, guys, tinola nga tulingan man na. Ang giluto nako gabi eh. Di nagprito pug ko. Kaya akong pag-umangkon dili na siya pwede og magsigig itlog. Oh, itlog ug bulad dili na siya pwede kay kuan hubakon. Mo dili siya pwede. Isda mo nang nagpalit kog isa ka kilo tunga nga tulingan og kaning matang baka isa ka kilo. Gitula og gi prito. Init-initon lang gud. Ingon ana mi diri guys magluto kanang iusa ra namo kay layo bay ang merkado diri sa mua. Nya na usay kanang kapuyan bitaw kung mulakaw. Ana, kapoy ilakaw mo nang mamerkado may iusa na lang ginamo, initon lang. Ingon ana. Ay, Diyos ko Lord. Nag-text na si Banana, naabot na daw sila Lapuyan. Kay Lapuyan naman po sila matulog ron, guys. Sa Lapuyan na po sila karon.
Luoy ba kay na akong banana, guys, ay maluoy ko niya usay. Malipay na siya nga maguol pa magtravel na sila. Malipay siya kay mapun-an ang iyang sweldo. Maguol siya kay wa ko'y kauban. Na karon na naman ko'y kauban. <coughs> Okay na to iyang pamati, di na to siya maguol kanang ug siya pa. Istorya siya nako kanang mag-away na diri atong sang adlaw man siguro to direct kong magulang. Si istorya mi ana, tug-an siya sa magulang kung mag-away daw ming duha. Maguol daw siya, dili daw siya mahimutang, magkurog daw siya. Siya nga. Di ko mahimutang langga kanimo kong awayon nga na ako sa travel. Di daw siya mahimutang, guys, magkurog daw siya, kaluoy pud. Unya magdrive ra ba? Muna nga dili na ko na siya awayon kung naa ako'y kalagot niya. Ano niya ra na ako awayon pag naa na diri. Kay lahi man kung masuko ko na niya, guys, kay dili man ako na kontakon, ako na i-block. Nang mag-uol na siya <laughs> kay dili ko niya makontak. Ana, guys. Dali ra kay itong time, guys, oh, 10 minutes na dayon. Iyo man sa na banana oy, ilisan ako ni unya oy. Malipay man na siya, guys, malantaw siya sa akong vlog. Malipay na siya nga suoton ako iyang sanina. <coughs> Ingon ana na, guys, malipay na siya. Akong bana, guys, mubo ra kay nagkalipay, guys, ting luoya. Ako na siya lambing-lambingon, lipay na kay na siya ana in tawon. Na. Dayon, atimanon pa jud, guys, na samot nagkalipay. Ana, guys. Uy kaayo, guys. Giigang jud ko siya sa nina, ilis ko ron eh. Ka lami sa hangin, guys, oh. <coughs> Kanindot sa hangin. As in. Sakit ba kay kong ilong, guys, ay nainin turok. Dako ra ba ka inin turok oh. Bugas ni ba ni ba? Bugas pa ni ba ni ba? Bugas ni kasakit kaayo. Napagod sa ilalom sa ilong. Ahak eh. Ang taas na tong time, guys. <clears throat> Ako ana nang i-stop niya, guys, kay mo storage na po niya na, guys.
Puno na pud na, guys, mo kalit ra ba nagkapalong, di na ta kapananghid. Ang kuko kay kaayo. Di man guni kadulot ni pero eh kay kato man ning habol kaayo. Okay. Na di makadulot, habol kay ning nipira ni. Kato man guning baratuhon nga nipir, guys, oy. Di makadulot, guys, oy, di makuha kong kutikol nga naputol. Buuin na lang ta. <coughs> So guys, taas naman kayo atong video. Diri ra tataman, guys, ha. Salamat kayo sa inyong suporta, guys, sa inyong walang sawang pag-support sa kuha din. Please i-follow na lang pud ko ninyo, guys, sa akong Facebook page, sa akong Facebook account. Dayon i-like ni, please like my mga unsa ni? Mga videos, guys, i-like, palig og like sa akong mga videos dayon. Kanang i-share pod, guys. Ana ra. Dayon sa ko ang YouTube channel dai, please subscribe. So, bye everyone. Amping tang tanan. God bless. I love you all.